Ayan, so good morning, good morning sa inyo. Uh, magre-repair tayo ngayon ng mga ating mga nozzle sa car wash. Uh, update tayo sa ating munting negosyo. Ayan ang ating car wash. Ayan, uh. Yung mga madalas masira sa may gantong negosyo is yan, ito, ito yung nozzle. Ito sana, mura-mura kasi ito, mga sixty pesos yata ito, sixty-seven. Mura sana to at maganda. Kaso nga lang, problema rito, lagi natatanggal yung ganito. Ito naman, matibay ito, yung pula. Yung problema rin nito is, ganun din. Ay, hindi. Ito mas matagal to maano, kasi mas mahal to. Mas matagal masira to. Yung pula. Hindi kagaya nun. Ito kasi natatanggal dito sa unahan. Ito kasi may nakaipit pa ito. Nakaipit yun. Nakaganto yan dito. Pakita ko sa inyo ah. Pag ganito, nakapasok siya rito sa loob. Yan. Nakalock siya, nakalock. Kaya hindi natatanggal. Ang problema naman sa kanya, yan oh. Ito ang problema niya. Nababasag naman tong kabila sa sobrang tagal na. Ito naman, yung itim, mura-mura to. Kaso nga lang, ito kasi, dito lang sa ibabaw nakalusot. Yan oh. Yan, yan. Kaya, dali siyang mahugot. Mahugot siya agad. Ah, pag nag-ano, pag wala. Ayan oh. Madali siya mahugot. Mm. Mm. Yan. Yan to. Ah, may papakita pala ako sa inyo yung special tools natin na ginawang pantali. Ayan oh. Pantali ng mga hose. Ito may alambre pa nga sa loob. Pakita ko sa inyo kung paano. Ayan oh. Kuha ka lang yung butasan mo kabilaan. Ito, tamang haba lang. Tapos tornilyo. Yan, dito may papasok yung alambre. Ah, uh, paano ko ba i-demo sa inyo? Ayan oh. Tapos pipihitan mo yun dyan ng fourteen. Yan. Dito. Pakita ko sa inyo ah. Hindi lang. Set up ko lang. Yan, so pakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit ito ah. Yan. So may mga gantong negosyo. Kailangan nito kaysa yung bumili kayo ng pang-ipit. Meron tayo niyan eh. Pang-ipit. Yan oh. Yung ganito. Yan oh. Yung isusuksok mo dito sa dulo, di ba? May nabibili niyan eh. Yan, yung panlock. Di ba? Panlock yan eh. Dali.
Hindi na ako bumili nito kasi, oh, matibay ito, matibay, matibay kung sa matibay. Ang problema kasi, pag nasira yan dyan, tas may pang-clip ka dyan, yung pang-pipi, eh, yung nasira yan, magpapalit ka ng uh, female ba to? Ganito. Yan, o yan, nakasuksok yan dyan. Yan. Suksok yan dyan. Diba? Yung kasi alambre, alambre. Kaso, o pwede naman alambre ito, gagamitin natin. Kaso ito, matibay ito, kaso bibili ka pa nung pang-ipit. Nasa six hundred din yun eh. So ako, hindi na ako bumili nun. Gumawa na lang ako nito. D I Y. Yan o. D I Y. Kita nyo ba? Yan, yan, yan. Sakto yung butas ng alambre dyan. Hindi ako kasi bumili nitong pang-ipit nito kasi nga, pag nasira naman to, bago matanggal yan, gagamit ka pa ng grinder. Gagrinderin mo bago matanggal. <laughs> Di ba? Dagdag trabaho, dagdag pa ng cost ng ano, kuryente. So, kaya ang ginawa ko, D I Y na lang. Ito ah. Pakita ko sa inyo kung paano ano. Mas maganda, pag nagkabit pala kayo nito, lagyan nyo ng pandikit para mas matibay. Ito, to, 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 yan. Pandikit. Pag kinabit nyo yan dyan, yan. O, di ba, nakakabit na. So, set up pa natin siya ng alambre. Patay alambre. Sa akin, dalawang buhol ginagawa ko para mas matibay. Pakita ko sa inyo ha. Para sa may mga ganitong business din. Ang bendo, car wash. Yan. Ayan. O, di ba? Ang gagawin natin dyan is ganito. Ah. Di ba yan? Medyo mahaba yung alambre na nakuha ko. Pwede na yan. Ikot mo yan dyan. Yan, nakaikot na, di ba? Ilulusot mo dito yan, oh. Yung dalawang yan. Ito, to. Yung dalawa. Yung dalawa na yan. Ito lang, hindi pantay. <laughs> Yan. Hmm. Diba yan, nakaganyan. Hmm. Hmm. Yan. Lusot natin dito. Sa loob. Tapos hilahin mo yan pag ganyan. Bibilog naman yan, malambot lang naman yan, alambre. Tapos yung isa.
Hindi mo kayang mahila ng ano, ng daliri mo. Gamitin mo ng pliers. Mm, yan. Yung ganitong buhol, pwede na to eh. Pero sa akin kasi, dinodoble ko, isang ikot pa. Ayan, isang ikot pa. Isang ikot pa yan. Yan, gamitan na natin ng alambre. Matigas eh. Yan. Mm. Okay na isa. Isa pa. Yan. Pasok ulit dito sa loob sa isa. Dalawa kasi yung ginagawa kong ano, panali. Dalawang, dalawang buhol. Uy! Oo ba? Yan. Mm. Tibay na yan. Yan. So, ito na. Ayun, pagtapos niyan, pasok mo dito. Ito pala, ito pala. Ayan, pasok natin dito. Shoot natin yung alambre dyan. Sa gitna. Ayan o. Ayan. Okay mo lang pag ayaw. Ayan, di ba? Tapos yan yung dulo, ayan o. Ayan. Kukontrahin niya yan to. Pag pinihit ko na yan, tatama to dito. Alright. Tignan nyo ha. Kung gaano katibay yan o. Sa sentro nyo lang dito. Yan. Tignan nyo yung alambre ha, kung ano nangyayari. Yan. Hmm. Yan. Yan o. Malupit na. Diba? Tapos, lalak natin pa ganyan. Yan. Yan. Tapos, putulin natin itong isang alambre.
Yan. Diba? Kalak na. Hmm. Ayan. Tibay na yan, oh. Oh, tignan mo naman yan. Sakal na sakal. Sakal na sakal yung hose. Kahit malaking hose pa yan, pwede yan. Alright? Ito lang yan. D I Y. Gumamit na kayo nito. Kuha na kayo. Ayan. Focus eh. Ayan. Iba yan. The best yan.